Nauwi sa trahedya ang simpleng pagdalaw ng isang lalaki sa bahay ng kanyang kasintahan sa Barangay Marubbob, Amulung, Cagayan, ala 1 ng madaling araw nung Lunes, September 29. Ito'y matapos siyang tagain sa leeg ng ama ng kasintahan nito. Ang lalaki, posibleng napagkamalang magnanakaw.
Yun nga, bandang ala 1, pumunta itong victim natin dun sa bahay ng suspect na kung saan pinipilit niyang buksan itong mga bintana at saka yung pintuan ng bahay ng suspect natin. So, ang ginawa ng suspect natin nung maramdaman ang ganong ginagawa ng victim, lumabas siya sa may likurang banda ng pintuan ng kusina nila para tignan na merong hawak na siyang itak. Nung nagkagulatan, hindi niya kakilala itong biktima kasi hindi niya nakikita dahil sa taranta niya at yung edad ng suspect is 60 years old na, sir. At medyo madilim. Yun na nga, nataranta, natakot, nataga niya itong victim natin na natamaan sa bandang leeg.
Nakatakbo pa palayo ang 35 anyos na biktima pero natumba rin ito pagkatapos ng ilang minuto. Sinubukan pa siyang itakbo sa pagamutan pero idineklara na siyang dead on arrival. Kusa namang sumuko sa mga barangay tanod ang 66 na taong gulang na suspek.
Doon sa malalimang investigasyon is may relasyon itong victim at nung anak ng suspect na hindi alam nung suspect na may karelasyon itong anak niya na kung saan ito namang anak niya is wala doon sa bahay nila nung time na yon.
Base sa investigasyon, nagkaroon di umano ng pagtatalo ang biktima at ang kasintahan nito, kaya't posibleng pumunta ang biktima sa bahay para makipag-usap. Nasa kustodiya na ng Amulung Municipal Police Station ang suspek at mahaharap ito sa kasong homicide. Cesar Galasi, RNG News.